Dito po sa videong ito ay may ituturo po ako sa inyong isang mabisang kaparaanan upang mas malapit po ang maraming biyaya sa atin o bubuhusan po tayo ng ating mahal na Diyos ng maraming biyaya. Ito'y isang kaparaanan na proven and tested na po. Kaya naman po ibabahagi ko ito ulit sa inyo mga kapatid. Sapagkat alam ko po na marami na po akong mga subscriber nga ngayon pa lamang po nakatagpo sa ating channel at hindi pa po alam ang karunungan na ito. Para po sa inyo ang karunungan na ito. Ito po ang pamamaraan. Una po, bago kayo matulog sa gabi, ay magdasal po muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Pero para po sa ating mga kapatid na nagtatanong, dahil sila daw po ay hindi Katoliko at hindi po nila alam ang mga dasal na ito. Ano daw po ba ang pupwedeng pamalit sa dasal na ito? Ang sagot ko po ay wala pong ibang pupwedeng pamalit sa dasal na ito. Kung hindi po ninyo alam ito, ay mag-search na lamang kayo sa Google at maaari po ninyong basahin. Kapag nadasal na po ninyo ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya, dapat po ay sabihin po ninyo na galing sa inyong puso na sana ay mas maraming biyaya ang darating sa inyo. At pagkatapos ay isunod ang mahiwaga pong salitang ito. Ito po ang mahiwagang salita. Bitamat tumat brim, Sinorum Dios, Christum Christo, Igosum. Tatlong beses niyo pong uulitin ang mahiwagang salita pong ito. Pagkatapos po ay mag-sign of the cross. Maaari din po kayong mag-sign of the cross sa pinakauna po bago kayo magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Dasalin niyo po ito gabi-gabi ng walang patlang. At huwag na po ninyong isipin na darating ang mga biyaya sa inyo sapagkat darating po ito ng kusa nang hindi ninyo namamalayan at magugulat na lamang po kayo pagdating ng araw sa dami ng mga biyaya na dumating sa inyo. At huwag pong matakot sapagkat galing po ito sa ating Diyos.